guys, magandang umaga. Isang magandang umaga, guys. Ang ganda-ganda talaga ng umaga natin, guys. Ang ganda ng mga bulaklak, guys. Tingnan niyo. Binibinta nila dito, guys. Sa palingki nila, guys. Ang talaga, guys. Puro orchid. Mga orchid ka iba-iba yung mga color, may color yellow. Tingnan niyo, ang ganda. Pink, orange, red, violet. Ang dami nilang ano um, guys magroot yan sila dito guys sa ang gaganda naman ang daming namimili guys kasi maganda siya kung malapit lang yung sa amin sa Pinas bibili ako <laughs> hanggang tingin lang ako guys ang daming nilang laklak so ayan lang guys pinakita ko lang sa inyo yung ano, magandang tanawin guys ang gaganda talaga see may fries pa dyan so yun lang guys thanks for watching don't forget to like and subscribe guys thank you bye bye Just the sun. See the horizon, turn us to thousands. Ang ganda talaga ng color yellow guys. Like ko talaga